Dead on arrival sa ospital ang isang wanted person na nanlaban umano sa mga pulis na aaresto sana sa kanya sa Columbio, Sultan Kudarat. Kinilala ng Columbio P N P ang sospek na isang magsasaka na wanted sa kasong murder. Ayon sa P N P, rumesponde sila sa pangunguna ni Chief of Police Major Joe Maricua sa Barangay Datalblao na lugar mismo ng sospek. Ito ay matapos makatanggap ng report na pagpapaputok ng sospek ng baril na nagdulot ng kaguluhan sa lugar. Pero sa halip na sumuko, pinaputokan ng sospek ang mga pulis na gumanti naman bilang self-defense. Ang sospek ay binawian ng buhay sanhi ng tinamong malubhang mga sugat. Narecover ng mga pulis sa pinangyarihan umano ng shootout ang isang forty-five pistol at limang mga basyo ng nasabing armas. Lumabas din sa follow-up investigation ng P N P na ang nasawing magsasaka ay isa sa dalawang persons of interest sa robbery with homicide incident sa Barangay Telafas, Columbio, umaga noong Oktubre twenty-nine. Ayon sa P N P, ang sospek ay kinilala mismo ng isa sa mga saksi sa krimen na dumulog sa kanila. Pinuri naman ni Sultan Kudarat P N P Provincial Director Colonel Bernard Lau ang maagap na pagresponde ng mga personnel ng Columbio P N P sa sumbong ng mamamayan. Ito ayon pa kay Lau ay patunay sa dedikasyon at tapang ng mga pulis sa paghahanap ng mga personalidad na banta sa kaligtasan ng publiko. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.